Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay mutya po ang ating pag-uusapan. Mayroon akong hawak na mutya mga kapatid. Alam kong alam ninyo kung anong klaseng mutya ang aking hawak. Base po sa kanyang itsura at kaanyuan ay kahawig po ito ng buto ng langka. Tama po kayo mga kapatid. Ang atin pong topic sa videong ito ay ang mutya po ng langka. Papaano nga ba ito makuha? At ano-ano ba ang mga kayang gawin nito o kapangyarihan ng mutya na ito? Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Marami po sa ating mga viewers ay naghahawak din ng ganitong klaseng mutya. Mabisa po ang mutya ng langka. Marami po ang pinanggagamitan nito. Kaya naman sa videong ito ay atin po itong pag-uusapan. Ano nga ba ang mga gamit ng mutya ng langka? Papaano nga ba ito makuha? At papaano po ito alagaan? Papaano ba malaman na ang isang buto ng langka ay mutya? Kapag kayo po ay nakakuha sa loob po ng prutas na langka, kapag may napansin po kayong buto na naging bato, yan na po ang mutya ng langka. Ang mutya po ng langka ay maganda sa kabuhayan. Kapag mayroon po kayong mga tindahan o mga stall, marami po ang mamimili na darating po sa inyong tindahan sapagkat mabango po ang langka. Ang bango ng langka ay nagbibigay po ng halimuyak sa inyong tindahan para po lumapit ang mga customer. Nagagamit din po ito sa proteksyon sa sarili. Kapag mayroon kayong mutya ng langka, ay balutin ito sa itim o di kaya ay pulang tela. At inyo po itong dadalhin saan man kayo magpunta. Kapag nasa tindahan po kayo ay ilalagay po ninyo ito sa lagayan po ng pera.
Nagagamit din po ang mutya ng langka sa mga babaeng nanganganak. Kapag mayroon po kayong mga kapamilya o di kaya ay kamag-anak na manganganak, ang gagawin po ninyo ay kukuha po kayo ng langis. Ibababad po ninyo ang inyong mutya ng langka sa loob po ng 3 araw. At ang langis pong yon ang inyong gagamitin. Kapag manganganak na po ang babae, ay inyo pong lalagyan ang kanyang tiyan. Nang sa ganoon po ay madali pong makalabas ang bata. Tulad po ng buto ng langka. Kapag mayroon po kayong hawak na ganitong klaseng mutya, ang inyo pong gagawin ay inyo pong pasisinagan ito sa sinag po ng full moon. Kahit 2 oras lang po, sa pamamaraan upang maalagaan po ang inyong mutya ng langka. Napakaswerte po ng mga taong nabibiyayaan ng ganitong klaseng mutya sapagkat pinipili po ng kalikasan ang kanyang pagbibigyan. Kaya kapag mayroon kayong ganitong klaseng mutya ay inyo pong ingatan. Sana po ay may natutunan po kayo sa ating munting video, mga kapatid. God bless po sa inyong lahat at ingat po palagi.